Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang oath-taking ng mga bagong talagang general ng Philippine National Police. Nagbabala ang Pangulo sa mga nagbabalak na dungisan ng reputasyon ng P N P. Si Alan Francisco sa report.
Mark my words, there will be no room for leniency for those who engage in acts that tarnish the reputation of our police and jeopardize the safety of our people.
Matigas ang babala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Walang puwang ang awa sa mga dudungis sa reputasyon ng mga pulis at magsasawalang bahala sa kaligtasan ng taong bayan. Sinabi niya yan sa oath-taking ng mga bagong talagang star rank officers ng Philippine National Police na ginanap sa Malacanang. Halos anim na po ang promoted na P N P officials na binubuo ng apat na police lieutenant generals, sampung police major generals at higit forty police brigadier generals.
So help me God. Congratulations. I stand before you with great pride to congratulate our outstanding officers on their well-deserved promotions. May this, may this be another milestone in your career to inspire you further to implement and oversee crucial initiatives aimed at improving public safety and security in our communities.
Bilin ni Pangulong Marcos sa mga bagong opisyal maging instrumento para sa positibong pagbabago na inaasam para sa bansa. Dapat ding panatilihin ng mga pulis ang integridad at tumalima sa pangakong magserbisyo sa publiko sa gitna ng mga pagsubok na kinaharap ng Philippine National Police. Gayon din ang pagtataguyod sa pinakamataas na antas ng profesionalismo, pagpapahalaga sa karapatang pantao, hindi lang sa mga kapwa pulis, kundi sa lahat ng mamamayan ng Pilipinas.
Hindi madali ang trabaho ng pulis. Napakahirap talaga kung iisipin natin. Ngunit, ah, ang ah, tinitignan ng ating mga kababayan, kapag tinitignan nila ang ating mga kapulisan, ay nandiyan kayo at kayo ay tumutulong at uh, nakakatiyak sila na ang kanilang seguridad ay inyong binabantayan.
Kasabay nito, ang pagtitiyak ni President Marcos na palaging nakasuporta ang kanyang administrasyon sa mga plano at programa ng P N P, lalo na yung mga magpapahusay sa kanilang kakayahan.
Kasama naman ang pamilya sa sakripisyo ng, ng ating mga pulis. Hindi nila kayang gawin ang kanilang trabaho kung hindi sila suportado ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaya't napakahalaga na nandyan po kayo, na tinutulungan ninyo ang ating kapulisan.
Nanawagan din ang punong ehekutibo sa lahat na magkaisa upang makamit ang ligtas at masaganang bansa.
Bagong Pilipinas sa inyong mga katauhan, marangal, mab- mabilis umaksyon sa tawag ng pangangailangan at laging handa maging katuwang sa ng lipunan tungo sa bagong Pilipinas na ating inaasam.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.